Maiksi lang, tungkol po ito dito sa balitang ito ng S M N I News. Alright, sabi dito isang traumatic experience daw para sa mga minor de edad, kabataan at sa mga nakaranas ng panlulusob ng mga armadong kapulisan na naka-full battle gear pa sa iba't ibang compound ng K O J C sa Davao City. Nakita natin yung mga bata nasa loob naman. Pangalawa, may mga pumasok doon pero mahinahon naman yung mga arresting officer. Kung nakita niyo po yung mga grupo, yung, yung batalyon ng P N P at ng C I D G ay nasa labas naman yan. At kung nakita niyo rin po kung gaano bastusin ng mga taga-suporta ni Quiboloy na akala mo naman mga kung sino, sunod-sunuran naman kayo, uto-uto naman kayo, you are nobody kung ganyan po ang, ang, ang kalagayan niyo. Paano nangyari na, na napakaraming tao dyan? Hinakot ba? Paano nangyari na kuno ay sinabi nga ng executive secretary na alam nila ang mangyayari at pinaghandaan na daw nila itong, itong sitwasyon na ito? Yun naman pala pinaghandaan nyo, pero ba't kayo nagdala ng mga bata dyan? Okay? Hindi ba't mas nakakatrauma para sa mga bata kung malaman nila na yung mga kabataang inabuso ni Quiboloy ay dyan? Or dyan nangyari yung mga pang-aabuso sa mga compound na yan. Diyan nangyari daw yung mga pang-aabuso sa mga miyembro na kalimitan ay kabataan. Hindi ba nakakatrauma yon? Mas nakakatrauma yon na isipin pag nalaman ng mga bata. Ulit-ulitin ko ha, yung mga bata po na nakita sa video o sa mga uh, news, sila po ay nasa loob. At ulit-ulitin ko rin na kasalanan niya ng mga magulang kung bakit naandyan yung mga bata. Okay? Alam nyo na. Alam nyo na na napakaraming akusasyon kay Quiboloy na pang, ng pang-aabuso ng mga kabataan. Pero talaga, naandyan ang mga kabataan, naandyan ang mga anak nyo. Wala ba kayong mga bahay? Wala ba kayong sariling bahay? Wala ba kayong sariling buhay? Diyan kayo? Hindi ba naandyan lang kayo para magsamba, magdasal, sabihin na natin? Oh, yung mga compound ni Quiboloy ay tirahan nyo rin? Maniwala naman. Tapos sabi dito, ayon sa isang counseling psychologist, malaki ang epekto nito sa kanilang mental health. Hindi sisihin niyo po yung mga magulang ng mga batang yon. Alam ko bakit? Ulit-ulitin ko. Alam niyo mangyayari ito, pero dinala niyo yung mga kabataan dyan. Talaga lang? Talaga? Kalokohan din, ano? Etong mga to, sino, si, sino gusto niyong bilog, bilugin ang ulo? Yung mga kababayan natin? Aba, hindi na. Hindi niyo po mabibilog ang ulo ng mga kabataan, ng mga kababayan natin. At yung mga ganitong klaseng pautot, sa tingin ko ha, ito'y paawa. Ito ay parte ng inyong mga script. Ang nakikita ko rin dyan ha, sigurado na andyan si Quiboloy at etong mga ito na, na dumipensa, etong mga ito na yung tipong naging human shield ni Quiboloy, sila dapat ay managot din sa batas. Dahil, nako, meron lang talaga dyan na maging, or nakumanta kung nasaan si Quiboloy. Sigurado hero. Sigurado hahangaan dahil, um, abay, di ba?
Isa ka sa naging kakaiba dahil kayong lahat dyan, kung titingnan natin, ay mga uto-uto, nagpapagamit kay Quiboloy at nagmamaang-maangan. Diba? So kung may isa dyan na magsalita, abay sigurado tayo, hahangaan niya ng buong mundo. Hahangaan niya ng mga kababayan natin. Alright. Drama. Diba? Good luck.